Ta, uulan yata doon. Oh?
Dito, naulan.
Hmm? Hoy! Nasa lubong na kagad kami ng ulan!
Silong tayo dyan. Basta mo kasi, silong tayo.
Sos, dyan lang umuulan, oh. Pasaway. Umuulan na nga. Umuulan na. Yari. Silong tayo.
Hindi nga, silong.
Saan tayo silong?
Sa banda roon, sa puno.
Ito.
Tayo magkakasakit sa putang ina nito. Tayo. Tapos siya. Yung cellphone ko, naka-charge.
Alin?
Ano muna?
Alin?
Pasok ko sa kwarto, ikaw na lang. Cellphone ko, cellphone.
Alin? Cellphone mo?
Oo. Pasok ka sa kwarto, nandun nakapasok.
Mamaya na. Mamaya na pag ulaw-ulaw. Bago tayo lumakad.
Wala na ulan na.
Naulan, oh.
Hindi, naulan. Iwan yung cellphone, lapit lang naman. Try na, hindi wala na ulan, oh. Dahil kita dali. Pasok ko sa kwarto, yung kwarto ko doon, alam mo yung kwarto ko, ano?
Hmm.
Nandun lang yung cellphone ko naka-charge.
Doon sa kwarto?
Oo.
Kaliwa yung kwarto mo, di ba?
Oo.
Mamaya, ang lakas, oh.
Hindi ah.
Mamaya na. Balikan natin.
Hindi.
Umulan pa.
Kanina masakit ang paa ko eh.
Oh. Lakas niya. Kapambasa yan, oh. Ang tindi nung init kasi dun, eh, no?
At kung sakali man ng wala na, wala na ulan, oh. Paparong ka naman. Wala na, oh.
Bumili ako nung kwa sa Shopee, yung sabi mong brief.
Ano?
Yung ganon. One ko lang yata yun, eh.
Siya?
Ha? 5!
Yung ganito, hello?
Oo, yan!
Ganito pang mga
Ang ganda, eh! No? Ang ganda pa, ang lamig pa. Ang ganda pa nung dito sa may...
tapos ito, tapos malaki.
Pero hindi ko sinuot, nakakuan ako, eh. Kapanloob pa ako ng kwan.
Nalimutan ang cellphone.
Ganito rin po kayo ni Kuya Rolly?
Oo. Oo, sa Mogpog. Pinakuha lang sa akin yung cellphone, nalimutan.
Lol.
Oh, tabi mo.
Pinarabot dito.
Oo, sinara ko.
Palalakan pa pala yun, malayo pa.
Kabila ng Balanacan yun. O, Aerox naman dala natin eh. Aerox. Papalit tayo ng motor mamaya. Sabay tayong Damarlon. Di ba? Balanacan. Sa may simbahan yun, pag ganun doon.
Hinaya nila yun. Hinaya nila dito.
Alin?
Gagawa yata ng pera, paano? Parentahan na.
Ah, doon? <laughs> Sakto lang. Pero wag lalakas. Basa tayo niyan. Wala pa naman dala akong tawag doon ay. Kapote. Kasi ang init eh. Mainit.
Galing ako kanina sa Kwanay. Sa naghakot ng solar. Ang laki ng solar. 50K ang presyo ng isang solar. Hinakot namin papuntang Globe. Ang target kasi ng lahat ng Globe ng Pilipinas ay gagawing solar. Hindi na kuryente.
Maganda no. 50,000 ang mahal naman yun. Isang piraso.
Oo, 50! Ang laki!
Lang yun.
Ha? Yung isang plate. Isang plate talaga siya. Ang laki. Taan, lumalakas. Ang lakas.
Tapos tayo.
Guys, inabutan pa kami ng ulan. Ayan na. Lumalakas pa yung ulan. Ayaw kaming paalisin. Ayun oh, lumalakas na naman oh. Lakas pa guys. So, maya siguro. Lalakad na kami. Ano? Wala nang gaano. Let's go, let's go. Wala na guys. Umuulan na. Lakas. So, hindi na tayo makapag-vlog. Hirap naman mag-vlog pag umuulan guys. Oh. Sobrang lakas ng ulan. Hihinto, lalakas, hihinto, lalakas. Ano ba? Nature talaga. Hindi mo pigilan yan. So, yun. Baka dito na lang yung vlog natin. Baka mag-commute na lang kami. Thank you, thank you guys.